Ah? <laughs> Din, din. Din, punta ka din, din, ah. Ganda na. Big Santa Claus. No? Oh. Tayo kayo dun, so. Ano yan?
Dito lang ako sa kabila niya.
Saan?
Marami. Ayun ako.
Wala. Wala.
<laughs> Oh, hawak mo isa. And guys, meron tayong ham at bigas. 5 kilos na bigas. Ayan. Blessing ngayong December. Nalalapit na Pasko. Another ham naman po ngayon. Dala ng asawa ko. Ayan. Iba naman siyang ham. Yung nauna ay bilog at ito ay, ayan. Oh, ha? Pear shapes ham. Ayan siya, guys. Ayan siya, guys. Ano? Pear shape. Ayan. Blessing, guys. Another blessing na dumarating ngayong December. Ayan, guys, yung nauna. At ito yung sumunod. Oh, ref na natin, guys. Guys, another blessings. Bigas tsaka siomai. Ayan yung bigas, guys. Hindi ko na ipaano kasi may <laughs> nakalagay. Ayan, guys. Oh. Bali, nakadalawa na kaming bigas na ganyang kalaki. May siomai, may dalawang ham. Another blessing. Ayan, guys, chocolates. Yummy, yummy. Guys, may dumating pang blessing na mineral water. Dalawang box. Yan. Ayan. Ang dami dumarating na mga blessing ngayong December. Ayan, guys. Guys, may dumating na naman na blessings. Another ham. At meron ding juice.
Ayan. Oh, another bilog.
Ay, yung ano?
Round ham. Ayan. Thank you. Thank you sa mga blessings. Guys, ayan guys, nagbabalot ako guys ng regalo para sa Christmas party bukas ng mga anak ko. Ayan guys, nabalot ko na yung isa. Ito. Tapos, at ito pa. Ito pa na ano, binabalot ko pa lang. Patapos na. Ayan guys, dahil bukas guys ang Christmas party nila. Ayan.
Taas mo ng kamay. Ready, get set, okay na. Ready, get set, go! Okay.
Father, Son, Holy Spirit. Amen.
Ah, ganda. Guys, ito yung nakuha nila no kaninang Christmas party. Ang daming candy, oh. Oh. Nilagay ko lang dito guys sa lalagyan. Pero dito siya nakalagay. Ayan. Ayan siya guys. Oh, dami. Daming candy. Dami, dami. Ayan. Yung iba kinain na nila. Oh. Guys, another blessing. Chocolate at tubig. Ayan, tatlo na yan guys. Oh. Oh. Ayan. Thank you sa nagbigay. Ayan guys, so yummy, yummy. Buksan na natin ang chocolate. Ayan. Kasi kakakain lang namin guys. Ayan, mag-dessert tayo. Dessert. Ayan guys. Oh, yummy, yummy. Kain tayo guys. Dessert. Dumating yung asawa ko guys. Ito yung, ayan, yung giveaways sa trabaho ng asawa ko. Ayan, aray ko. May stapler. Talim. Ayan guys, dito Ay, hotdog. Hotdog. Grocery, guys. Hotdog ulit. <laughs> Ayan, sugar, spaghetti, may palaman, may cheese, may ketchup. Ayan, guys. At dito, guys, ito pa. Oh. Dami, dami nilang natanggap na grocery.
Bigas.
Meron din bigas. Ah, meron din palang bigas, guys. 10 kilos. Ito yung bigas. 10 kilos. At ito. Ayan. At ito, guys, ito pa. At ito pa, guys. Yan, cup, mug. Yan. Yan. Merry Christmas, guys. Yan. Thank you for watching, guys. Ayan, di pa tapos. Salamat po sa blessings. Guys, another blessings, guys. Ayan, naka-paper bag. Ganda ng kanyang paper bag, guys. Ayan, thank you sa nagbigay. Ayan, guys. Oh. <laughs> At ito pa. Bali, dalawa siyang. Ayan siya, guys. Ayan. Daming blessings ngayong Christmas. Thank you, thank you. Ayan siya, guys. At ito yung isa, guys. Ayan. Merry Christmas to all of you guys at sa mga ka-relatives ko, pamilya ko, sa mga kapatid ko. Merry Christmas po. Ayan lang po ang aming simple handa ngayong Pasko. Ayan. Sa Kuya Nico, Merry Christmas. Sa mga auntie ko dyan, Merry Christmas po. Ayan lang, guys, yung aming handa ngayon. Simple lang, guys. Ayan, basta masaya at healthy ang buhay.